Samantala, comedian turned C E O Kiray Celis humingi ng tawad matapos siya makatanggap ng backlash online dahil sa kanyang viral prenup photoshoot sa Japan. Sa ngayong, or sa ngayong deleted photo, makikitang nakapost si Kiray sa ibabaw ng isang vending machine kasama niya ang kanyang fiancé na si Stephen Estopia. Sa launch ng kanyang bagong product line, ipiliwanag o pinaliwanag ni Kiray na wala siyang intensyon makasakit at purely creative lang ang concept ng shoot na ipinagpaalam nila sa mga otoridad.
Yun, sa mga na-offend, na mga nagalit, na mga Filipino, or yung mga O F W po, pasensya na po. And dun sa tinanong ni Tito kanina sa akin, ano nga bang lesson na nakuha mo? I think maging sensitive enough, parang kahit may permission, kahit pwede, intindihin mo rin kung ano yung nara- mararamdaman ng mga makakasama mo or makakakita nun. Yun yung lesson na naisip ko.
Siya na ito, patuloy na nakafocus si Kiray sa kanyang beauty and wellness brand at sa nalalapit niyang kasal.
Uh, focus talaga muna tayo ngayon sa business and sa wedding. <laughs> Oo, kasi ako yung punong abala kasi nga ayoko na kapag yung jowa ko yung namili, hindi ko magustuhan. Maarte kasi ako. Eh yung jowa ko, kahit anong gusto ko, masaya na daw siya dun.
Kabilang din sa mga ibinahagi niya ang ilan sa mga star-studded nilang ninong at ninang gaya nina Dingdong Dantes, Marian Rivera, Maricel Soriano, Sharon Cuneta, Tito Boy Abunda at iba pang celebrities and personalities. Si Kiray Celis ay una nakilala bilang child star sa hit comedy show na Goin' Bulilit. Lumabas siya sa maraming pelikula at T V projects hanggang sa naging entrepreneur. Sa darating na January, magdiriwang na siya ng first anniversary ng kanyang negosyo.